Yun oh. Yun, magandang umaga sa inyo mga pare ko. Ngayon lang ulit nagka-time para makabiyahe. Sa ngayon eh, kotse muna tayo. Wala muna tayong motor sa pagbablog. So ayun, time check. Alas tres ng madaling araw. May biyahe tayo ngayon. Matagal na namin gustong puntahan na Eileen tong bibiyahe namin ngayon. Sa Bolinao, Pangasinan. Ayun, mula rito sa Caloocan, five hours and thirty minutes natin bibiyahin yung ano, yung Bolinao, Pangasinan. Yun ang sabi dito sa mapa. E T A ng mapa yon. Eh, hindi natin alam kung baka mas mapabilis pa ron o baka mas mapatagal pa tayo doon. Tignan na lang natin kung ano oras tayo makakarating doon sa Bolinao. Pinasal namin sa nanay. Check lang muna ako dito sa mapa. Tignan ko saan kami padaanin. S C Tex. Yun. Dito na kami sa may lagpas ng San Fernando to eh. Petron.
Mga seventy kilometer ka dito mga.
Pa. Yun oh. Dalawang sasakyan nga pala kami mga pare ko. Ayan yung isa. Puno sila dyan kaya dito tatlo lang kami. Welcome to Bamban Tarlac. Ganda ng tulay na to, no? I Heart Bamban. Yon, dito na kami sa Pangasinan, Santa Ignacia. Pangasinan ba to? Di pa, no? Di pa pala. Baka Tarlac. Pero maganda yung daan, no? Romulo Highway. Ngayon lang ako nakadaan dito sa Romulo Highway na to.
Camiling. Ah, bali ang pupuntahan natin ngayon mga pare ko, Bolinao, sa may West Philippine Sea. Lulusubin namin yung China. Tataboy namin. Lalaban kami sa China, makikipagduraan kami.
Rush guard.
Pangasinan pa lang pala tayo.
Kanina ka pa, kanina ko pa nga sinasabi.
Tarlac pa lang pala yung ano na yun.
Yung pamilya.
Camiling na yun. Ito mga tarim ang ano, San Clemente. Tapos ito.
Nakabot na ng kapatid ko.
Kurba-kurba. Yun oh, medyo kurba-kurba yung daan dito oh. Sa Sual, Pangasinan. City of Alaminos. Hundred Island. Group of Hundred Island. Ganda na ito mga daan dito mga pare kayo. Ito bypass road ng ano, Alaminos.
A few moments later.
Ito na yung papasok do sa ano, Patar Beach. Dito na kami sa may Bolinao. Ito na yung papasok do sa ano, yung resort na pupuntahan namin. Ayan, Puerto de Sol. This way, Patar. Ang daming paro-parong lumilipad do. Ayan, dito na tayo. Welcome to Barangay Estanza,
Cavite.
Cavite. Ang Cavite lang pala to. Ayun yung Bolinao Falls oh.
Ano?
Dito sa kaliwa. Ang daming, ang daming paro-paro nagliliparan talaga oh. Ano yung dagat oh.
Ay, tayo ito.
Oh. Ay mga pare ko, ang dami talaga paro-paro nagliliparan oh.
Ang ganda ng tubig, oh.
Inumin mo na. <laughs> Saan kaya galing to mga to? Ewan ko nakikita sa camera yung mga paro-parong nagliliparan na yan. Yeah. Ayun, dito na tayo sa New York Liberty Resort. Ito na ba yun?
Mukhang pangit ah. Ayan, baba ka na, tanong mo na. Yon, time check, ten thirty. Medyo nagtagal kami sa mga hinto-hinto. Marami kaming hinto-hinto. Yung isang kasama namin, nandoon pa sa Alaminos. Parada muna tayo. Ay, meron malaking racket dito. Yun ang mga panlaban natin sa ano eh, China eh.
A few moments later.
Na.
Ayan oh. Enchanted Cave this way.
Lugi tayo kay Lamala.
Ang laki ng gulong eh.
Sir po pala sir, sa cave po marami pong tao ngayon kaya may meron po kaming oras ngayon.
Hmm.
Bali po siguro mga three ten po siguro, two thirty to three ten po siguro yung slot po.
Ah, may oras pa.
Ah, diretso na kayo sir.
Okay. Huh. Ito yung pinakayaw ko na part. May mga ganyang hagdan-hagdan na akyatin. Kahit ba sabihin mong nakahagdan na yan, nakakahingal pa rin. <laughs> Ayun, doon tayo galing sa baba.
Pagod ako.
Kaya pala kakaiba yung mga bato rito, no? Hindi siya bato tignan eh. Para siyang corals. Oo. Kasi dati daw dagat to.
Sit down.
Ito, tong lugar na to. Umusog lang yung tubig. Ayun, no?
Hindi dito.
Hi, Amara. Welcome to my vlog. Next. Ang mga alaga ka dyan, ha. <laughs> Si Motodex, oh. Yun, next batch. Sila po yung galing doon sa baba. Na-rescue na po sila.
Ay, yung isa hindi naman.
Okay, go na.
Lang, sira ko.
Okay, pasok na.
Kuha isa pa si uh, ano, Amara. Sira.
Ate, sure ka walang pating dyan?
Ay, talaga.
Yan ang mga magigiting na papasok ng kuweba dito sa Bolinao. Susubukan nilang i-rescue ang mga batang nawawala. <laughs>
Ah. Ate, ate ah.
Hi!
Hi.
<laughs> Huli lang naman. Ito pala yung Enchanted River. Arcade. <laughs>
Sino mo ba dyan buwak-buwak?
Chin Chin.
Yeah.
Ayun. Tapos na kami sa Enchanted Cave. Ayun, mga Bible verses. May malaking cross daw dyan. Tapos doon na yung daan pauwi, pababa. Palabas ng entrance kanina. Yung mga bato na yan dito mga pare ko, yun. Sa may Enchanted Cave to, palibot to ng Enchanted Cave. Yan yung mga bato na yan. Ah. Magtataka ka, kakaibang bato siya, maraming mga butas-butas. Oo, ngayon, nung tinanong namin yung mga lokal dito, dati daw dagat to. Ayan yung mga butas na yun, oh. Ayan, ang dami niyang bato. Mga butas-butas. Tapos may puno ng balete ron. Ayun, ayun nga sabi. Sabi ng mga lokal dito, dati daw dagat yan. Itong, itong kinakatayuan namin na to. Yung may mga ano na yan, lubog sa dagat yan, yung mga bato na yan. Tapos, nawala na lang daw yung tubig, parang umusog yung tubig, tubig dagat dito. Pumunta ro sa baba. Oo. Mula nung lumabas si Godzilla. Kaya parang hinigop yung tubig paano. Eh, pumunta na ng Pacific Ocean si Godzilla. Kaya yun. Kasi nandun doon maraming mga monster. Dito kasi sa West Philippine Sea, wala namang mga monster dito. Ang monster lang dito, mga China. O, dapat bumalik si Godzilla. 'Di ba?
Lolokohin pa yung bata. Bata pa nagkinang
Alam mo, sniper eh. Ayun, dito na nga kami sa may malaking krus. Pinakit ko na si Wayne doon kanina. Siya na pinakuha ko. <laughs> Ang taas eh. Ayun yung hagdan, no, akitin mo. Yun oh. May swimming pool pa nga pala rito, ayun oh. Dito na pagpalabas ka na sa ano, sa entrance ng Enchanted Cave.
Ito na, this is it.
Ito yung dagat dito sa Bolinao, oh. Low tide.
Bukas ng umaga, dito daw tubig niyan. Nandyan. Ngayon kasi low tide na eh. Paghapon talaga low tide sila. Ganda ng ano, sunray oh. Yan, nakapaganon siya oh. Andun siguro si Godzilla. Oh, inaaway niya yung mga Intsik ito sa West Philippine Sea. Ayun oh, gagalit si Godzilla dun.
Soft drinks na soft drinks na lang.
Ayun oh. Sisig oh. Dinakdakan.
Na, kain na be.
Kainan na.
One eternity later.
Wow, ay siya.
Oh.